Si Neri at si Dane hindi pumasok, guys.
Lagot.
Ala.
Anong lagot ka?
Gagala daw, gaga, wag daw silang pumasok. Gagala daw kaming S M. Good morning, guys.
Hey guys.
Ngay- ngayon ay walang pasok ang Cavite, guys.
Morning. Nako, di pumasok si Neri. Lagot.
Hindi po, pati si Dane, dalawa silang hindi pumasok.
Pupunta po kami S M.
Nako, lagot kayo kay teacher.
Ala.
Umabsent kayo para gumala.
<laughs> Si Neri at si Dane hindi pumasok, guys.
Lagot.
Ala.
Anong lagot ka?
Gagala daw, gaga, wag daw silang pumasok. Gagala daw kaming S M.
Di ba si Dale?
Anong lagot, Daddy?
Wow.
Hindi naman kami papasok ngayon.
Lagot kayo, di kayo pumasok.
<laughs> Bakit hindi kayo pumasok ngayon, nak? Bakit? Bakit hindi kayo pumasok ngayon?
Kasi po walang pasok.
Ay, walang pasok pa. Kaya pala.
Walang pasok, Daddy.
Ay, wala ba?
<laughs> Kala ko naman eh, nag-absent kayo para gumala eh.
Excuse.
La. Hi, Dale! Hi! May kalmot ang mukha ni Dale, guys.
Ang haba-haba po kasi ng kuko niya.
Hindi, kakaputol ko lang yung kuko niya. Tapos,
Tapos, mabagal.
no, <laughs> may kalmot pa din.
In a minute or in a second.
Hmm. Gala daw kami ng S M, guys.
S M.
Titingin kami ng ano, guys. Titingin kami ng printer.
At saka rin po mag-i-skate din po kami ni Ate Neri.
Hala. Tingin kami ng printer, guys. Kailangan ng printer. Meron akong printer, guys. Nga lang, ewan ko, nasira cartridge kasi yon.
Sira.
Tapos, parang na-block yung kanyang ink. Kahit anong pump nililinis namin, ayaw pa rin gumana. Ay, nako.
Yung black naging black.
Parang nag, nag, ah, uh, doon? Parang nanigas ba?
Nabarahan, nabarahan.
Oo, nabarahan. Ngayon, pinapump namin, pinalinis, ayaw pa rin gumana. Ngayon, titingin kami kasi kailangan yun, guys.
Kailangan din kasi may research.
Oh, may research daw si Neri. Lagi kami nagpapaprint. Nasira yung binili din namin yun sa S M. Nga lang cartridge kasi yung binili ko dati. Ngayon, maghahanap ako ng ano na lang, yung refill na ink. Titingin kami, guys. Kailangan pati si Dane, puro print-print na lang. Si Neri magkakaroon din daw ng research. Kailangan ng laging print.
Nagpa-print po kahapon si Ate Neri para sa assignment ko.
O yun nga. Kaya titingin kami, guys.
Ang mahal pa ng bayad ng
Oo, ng print. Yan. Para hindi laging abala.
Ayan guys. Tara guys sa S M. At titingin din pala si Neri ng kanyang ano, sapatos, kanyang school shoes ba?
Bakit?
Mababasa.
Mm.
Sira na yung school shoes mo.
Hindi. Hindi pa naman sira nga lang.
Magagamit pa po
Ah, extra.
Extra. Hindi kasi yung isa na lang be. Napatahi na yun eh. Yung napasok ang ulan. Ay basa, nababasa.
po pag ano.
Pwede.
Matibay na yun kasi natahi.
Mm, matibay nga lang na nababasa. Pwede naman yun. At least may ano na lang. May extra siya.
Bag.
Pumapasok ba sa loob yung mga basa?
Opo, pag malakas ang ulan.
Siyempre, malakas ulan, tatalsik, papasok talaga yun.
Mm.
Kasi tumatalsik. Para hindi pumasok,
Mm. Ano na lang, papabota.
buo buta.
<laughs>
Papabuta.
Bota na lang para sure na hindi mabasa ang paa. Yun. Alam mo yung Neri, yung mga black shoes na ano, yung goma? Yun, matibay yun.
Yung katulad ng ng tinry ko sa Barbie.
Sa?
Sa Barbie bilihan ng ng sandals pa para sa
Mm, hindi, iba yun na. Iba yun, yung meron talagang bota na, ay parang goma.
Yung binigay mo doon kina Ate Neri, yung bota na pink.
Mm, <laughs> bota, oo. Yung medyo mataas, at least hindi mababasa.
Pinadala mo kay, ano,
Kapatid ni, ano.
Ay, sakit po yan paglalakad po.
<laughs>
siyempre magmedyas ka. Eh, pag di ka magmedyas, hindi
Mm.
Bawal po yung makita po yung medyas.
luplop. Eh, paano nga makita eh, nakabota ka nga.
Ano naman.
Taas nga yung bota. Paano makita yung medyas na sa ilalim ng bota?
Gino-joke ka lang, Neri, nagabota ko.
Oh.
Hindi ko nga po alam ang buta po.
Hindi mo alam ang bota. Eh, sumasagot ka naman tungkol sa bota, tapos yung pala hindi mo alam.
<laughs>
Sabi mo masakit, yung pala hindi mo alam.
Sakay.
Oo nga, sabi niya masakit, tapos hindi niya alam. Ikaw talaga, Neri.
Ano ba yun?
Huli ka, Neri, ah.
<laughs> Ano kaya yun?
Pag naipit ka, Neri.
Parang tingin ko po yung ano yung masakit po suotin po siya.
Alam mo ba yung bota?
Hindi po.
Pag, na, pag
<laughs>
Oo.
naipit si Neri sa usapan, sabihin niya, hindi ko alam. Pero sumasagot siya.
Ano ba Bisaya ng bota, be?
Wala nang ano, wala nang lapalapa, butas na.
Ay.
Ah?
Kaya, <laughs> buta pa rin eh, butas.
Butas, Neri.
Oh, butas.
Ay, buta.
Butas yung sinasabi namin, bota.
Oh, di ba? Di ba, Neri, wala nang apakan kay butas na. As.
Ba't po hindi po ano, hindi po pinaano po, butas po talaga.
Hindi butas?
Bota nga. Sa amin din, botas yun eh. Butas din sa amin, butas.
Oo, butas na yun.
Dito sa Tagalog kasi bota.
Pag sinabihin mo dito sa Tagalog na butas, hindi may butas yun.
<laughs> Yun yung bibili natin, Neri, para hindi mababasa paa mo.
<laughs> Ha?
Man ko po. Tingnan ko muna po kung ano po yan, hindi ko po na.
Tingnan daw niya muna, mama Ruth.
Intindihan po.
Titignan.
Patingnan muna kasi muna kay Neri bago ka bumili.
<laughs> Bidira mo to, tira mo itsura niya sa akin.
May nag-comment pa naman noong isang araw, Neri, niloloko ka ni Dada Bill.
Itsura niya sa akin, oh. Eh. Itsura niya sa akin.
Oo, kasi niloloko niya daw si Neri, kaya nagalit si Del, oh.
<laughs> Tira mo itsura niya, oh.
Ano naman to mga to?
Itsura niya.
Niloloko si Ate Neri.
Ano?
Ate Neri, inosenteng inosente.
<laughs> Ano ba yan si Ate Neri?
Di niya alam di daw niya alam ang buta pero masakit isuot. <laughs>
<laughs> Ay, giningkoy si Neri.
Ay, si Neri.
Hmm. Ayan, nag-ano kasi siya guys na nababasa daw yung paa niya. Napapa napapasok yung ano niya, shoes niya eh. Kaya bilhan na lang siya ng bota. Uh, at least hanggang ano yun, hanggang tuhod yun, Neri, hindi ka mababasa.
Above the knee yun.
<laughs>
Hindi, below the knee pala. Matindi niya pag above the knee.
Ay, naku Neri, pot-pots. Ikaw naman din, bota ka rin. <laughs> Ayan guys, dito na kami Calax.
Guys, andito na tayo sa S M, guys.
Lapit na tayo guys. Ganda ng langit daw, sabi ni Nerio. Ganda ng langit.
Ito na tayo S M, guys. Bili na tayo buta kay Neri.
Lapit na tayo guys. Bilan natin si Neri ng bota para wala siyang problema pag malakas ang ulan.
Bili siya ng buta para pati sa mabasa sa uwan.
Wala, uwan.
Si Din, bili din ng buta para di basa uwan.
Hindi ko ang bibili si Mami yun. Yung bibili ko sa pero siya wala naman kaming pera.
Uh,
So, manghingi na lang kayo.
dito na tayo guys, S M Santa Rosa.
Dito pala yung S M Santa Rosa. Ito pala yun.
Mm, uh, dito nga pala yun. <laughs>
Laki pala niya, no? Ang laki, oh.
Malapit na rin yung
Pakalapad.
malapit nang matapos din yung S M na malapit sa atin.
Wala, S M ano yun?
S M Yulo.
S M malapit.
Hindi na kami pupunta dito sa S M Santa Rosa.
Kasi,
Meron nang malapit sa atin na S M.
meron na ba doon?
Yes.
Uy, anong pangalan?
Hindi na kami dadayo sa Santa, dito sa S M Santa Rosa.
Ito po ba?
Ano, Neri?
Ganito po ba? Ito po ah.
Dito na kami S M, guys. Hanap kami ng makakainan namin, guys.
Mas gusto ko yung
Ayan, oh, dito na kami sa food court, guys. Order kasi ako ng bibimbap. Si Dane, bibimbap daw. Si Neri, nung nakaraan pinatikman ko siya eh. Eh ngayon, try niya daw. Try daw ni Neri ngayon yung bibimbap.
Oh, bibimbap.
Try niya daw ngayon. Kasi nung ba nakaraan pinatikman lang natin.
Nakalimutan ko yung susi.
Ano, i-remove?
Ayan. So, mag-order muna ako, guys. Bibimbap the order namin ni Neri. Ayan, guys. Tapos na kami kumain. Tingin muna kami ng printer, guys. Ayan, guys. Dane, dito ka na. Dane, dito. Dane. Dane. Ayan, o. Nakabili na tayo ng printer nyo, guys. Nando, babalikan natin mamaya. Ayan, nakabili na kami ng printer, guys, para hindi mahirapan yung dalawang estudyante. Meron na po kaming bagong printer sa bahay. No, para hindi tayo kailangan laging nagpapaprint sa labas. Ayan.
Gusto niya po alis dyan.
Saan? Gusto niyo bumaba dyan? Nakabili kami dito, guys. Oh, dito sa S M. Salamat po sa inyong mga support. Thank you very much. Yan na, guys, oh, nakabili na kami ng printer. Ayan, uwi na kami, guys. Salamat po.